Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan, mga mahal kong kamundo. Narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong si Malaginto. Gusto lamang pala na ibangga ang kanyang panabong sa ating malaginto eh. Ang dami-dami pang mga sinasabi. Ang dinig naming sabi ni Mang Clarito habang kami ay naglalakad na pabalik sa aming tahanan. Hayaan mo na lang siya, pareng Clarito. Darating din ang araw na magbabago rin ang batang yon at malalaman niyang mali ang kanyang mga inaasal. Kulang lamang sa pangaral ang batang yon. Ang sagot ni Itay kay Mang Clarito. Tahimik lamang noon ang iba pa sa mga kaibigan ni Itay. Ginataang isdang ahas kung tawagin at nakalagay sa mangkok at bagong luto ang nakita naming ipinatong ni Inay Estela sa misang nasa aming balkonahe upang siyang magsilbing pulutan ng mga kaibigan ni Itay. Samantalang si Itay ay nakita naming inilagay niya muna sa loob ng kanyang sariling pag-aaring kulungan si Malaginto matapos niyang patakan ng tubig na galing sa aming mahiwagang bukal sa bundok ang mismong pahabang sugat ni Malaginto at pinahiran niya ng tubig ang kanyang mga balahibo at kinakausap niya pa ito bago si Itay lumapit sa kanyang mga kaibigan upang makipagkwentuhan sa kanila. Um, kaibigan ka no, matanong ko lang sa'yo, hindi mo pa ba nasusubukang bigyan ng mapapangasawang isang inahin yang si Malaginto upang sana'y magkaroon ng mga palahi? Matagal ko na sanang gustong itanong sa iyo ang tungkol sa bagay na yan. Ang seryosong tanong ni Mang Tonyo kay Itay patungkol sa aming alagang si Malaginto. Sinagot naman siya ni Itay at sinabi nitong, ang totoo niyan, kaibigang Tonyo, ay noon ko pa ginawa yung sinasabi mo. Pero napapawalang saysay lamang ang lahat dahil sa walang nangyayari. Para kasing ayaw ni Malagintong barakuhan ang bawat mga inahing ibinibigay ko sa kanya. Kung magkaganaon ay wala na tayong magagawa pa sa bagay na yan. Isa talagang nakakamanghang panabong yang inyong malaginto. Ang sagot ni Mang Tonyo kay Itay. Ang inaalala ko ngayon ay ang batang si Direk at ang kanyang mga kasamahan dahil paniguradong maglilikha sila ng gulo sa oras na matalo ang kanilang panabong na isang malatuba. Ang sabi pa ni Itay sa kanilang lahat sa harapan ng kanilang inuman.
Ako nang bahala sa bagay na yun, paring Kano. Di ba, paring Clarito? Dahil sa linggo ng paghaharap nyo ng binatang yun ay kakausapin namin ni paring Clarito si Kapitan at ang hepe ng mga tanod dito sa ating baryo, at sasabihin ko sa kanyang bantayan ng kanyang mga tanod ang mga binatang yon sa oras na maglikha ang mga ito ng gulo. Natuwa silang lahat sa magandang planong naisip na yon nitong si Mang Octavo. Ang matandang binabanggit mo, Kano, hindi pa rin siya mawala-wala sa aking isip. Gusto ko siyang makita at maging ang kanyang malaagilang hiraw. Seryosong singit na pagkakasabi ni Lolo Pedro, kung kaya't sa kanya na naibaling ang mga paningin nilang lahat. Makikita mo rin siya, Tatang Pedro. Dahil po katulad mo, nasasabik na rin akong magbakbakan ng aming mga panabong, sabi ni Itay kay Lolo Virgil. Muling nagwakas, muling nagwakas ng maayos at punong-puno ng mga masasayang sandali ang kanilang paghaharap sa inuman sa aming mismong balkonahe ng mismong araw na yon. Kinaumagahan, maagang maaga pa lamang ay umahon na kami nila Itay sa aming bundok upang tapusin ang aming naudlot na mga gawain doon. Pagkarating namin sa aming lukaray ay may nakita kaming pinaglunuhan o isang buong balat ng malaking ahas sa ilalim o silong ng aming lukaran. Nagtaka kaming lahat noon at nagulat dahil maaaring merong malaking ahas sa silong ng aming lukaran. Hinila namin ang nasabing iniwang balat na yon ng ahas. Magaan lamang itong ngunit. Ngunit nang ito'y tuluyan ng nasa labas ng aming lukaray, nagulat si Itay at maging kaming lahat dahil ang kaliskis ng ahas ay merong nakahalong isang sariwang kaliskis ng ahas. Kulay itim at namumukod tangi ito sa lahat. Pumasok kaagad sa isip ni Itay na maaaring isa itong mutyang galing sa kaliskis ng ahas. Mabilis itong kinuha ni Itay at doon mas lalo pa kaming nagulat dahil ang kulay ng mutyang kaliskis ng ahas na yon ay pinaghalong kulay ginto at kulay itim. Matigas ang nasabing kaliskis ng ahas na yon. Isa itong mutya, mga iho. Isang mutyang galing sa kaliskis ng isang ahas na nagpalit ng kanyang balat. Isang mutyang mabisang-mabisang pamproteksyon sa lahat ng mga masasamang nilalang at nagsisilbi na rin kabal sa sinumang may hawak nito. Ang sabi sa amin ni Itay, mabilis niya itong ibinalot sa isang maliit na pinunit na isang papel na aming nakitang nakasiksik sa dingding o harang ng aming lukaran. Kasunod ay kanya itong tinalian at kanyang inilagay sa kanyang bulsa.
Ang klase ng mutyang ito ay kusang nagkakabisa kahit pa'y wala ka nang gagawin kung ano pa mang ritual para sa kanya. Ang dagdag pang pagkakasabi ni Itay, masaya kaming lahat noon dahil biniyayaan si Itay ng isang mutyang alam naming malaki ang magiging bahagi sa aming buhay. At pagkatapos noon, nagpatuloy na kami sa aming ginagawang pagpapagulong ng mga nakakalat na mga niyog upang ipunin sa aming lukaran. Kaming tatlong magkakapatid ang nakapwesto sa itaas na parte ng lupang may mga buwig ng mga niyog na nakasabit sa mga katawan o sa mga sanga ng mga punong kahoy. Pinapagulong namin ito paibaba matapos naming sungkitin at ang iba namay nasa mga nakaultaw na ugat ng mga punong kahoy, samantalang si Itay naman ay nasa aming lukaran at iniipon niya sa lukaran lahat ng mga ipinapagulong naming mga niyog hanggang sa hindi inaasahang napalakas ang pagkakahagis ko sa isang buwig ng mga niyog. Pagbagsak nito'y tumama ito sa isang malapad na batong nakapwesto malapit sa aming lukaran. Pagtama nito sa naturang bato'y kumalat kaagad ito at ang labis kong ikinabahala noon dahil ang tatlo sa mga ito'y papunta sa direksyon ng nooy. Nakatalikod na si Itay Kano. Sumigaw ako noon ng ubod lakas dahil pupunteriyahin na ng tatlong pirasong niyog na yon ang likuran ni Itay, at nang marinig yun ni Itay ay lumingon kaagad ito sa aking direksyon. Subalit nahuli na ang lahat sapagkat tumama na sa mismong dibdib ni Itay Kano nang sunod-sunod ang tatlong mga niyog na yon. Labis ang aming pag-aalala para kay Itay na baka siya'y napapaano na. Subalit tumalsik lamang pabalik at nagpagulong-gulong pa sa lupang damuhan ang tatlong mga niyog na yon at nakapagtatakang nakita namin si Itay na para bang hindi nito ininda ang lakas ng pagkakatama noon ng tatlong niyog na yon sa kanyang dibdib. Sa halip ay nagtataka itong kinapaka pa ang kanyang dibdib. Mabilis kaming lahat na sunod-sunod na naglakad takbo paibaba, palapit kay Itay Kano upang aming alamin kung nasaktan nga ba si Itay. Subalit, Ma- mga anak, nakapagtataka ito dahil parang hindi ko naramdamang tumama sa aking katawan ang tatlong niyog na yon dahil sa ako'y hindi nasaktan. Imposible yon, Sir Jess, dahil kitang-kita naming lahat na tumama sa kanyang mismong dibdib nang sunod-sunod ang tatlong pirasong niyog at sa lakas nooy at sa lakas ng impak noon ay paniguradong matindi ang sakit ng kanyang katawan ang kanyang mararamdaman. Subalit hindi marunong magbiro si Itay. Bukod pa roy ay hindi namin nakikita sa kanyang hitsura na siya'y nasaktan.
Dahil doon ay inisip namin na ang mutyang galing sa kaliskis ng ahas na yon na aming nakita at nasa bulsa na ni Itay Kano ang siyang dahilan kung bakit hindi nasaktan si Itay ng mga sandaling tinamaan nito sa kanyang katawan ng tatlong pirasong mga tumilapong mga niyog. Malaking bagay para sa amin na nagkaroon ng mutya o kabal si Itay sa kanyang katawan para kahit papaano'y magkaroon man ng mga taong magtangkang muli sa kanyang buhay ay meron na siyang pamproteksyon sa kanyang katawan. Natapos namin ang aming mga gawain sa bundok ng mismong araw na yon. Ganap ng alas singko ng hapon nang kami ay nagpasya ng umuwi sa aming tahanan at bukas na lang muling ipagpatuloy ang mga gawain sa bundok. Sa daan, habang kami ay pauwi na, nakasalubong namin si Mang Victor, isa sa aming mga kababaryong may pag-aaring malawak na lupaing pinaglulukaran. At nang ito'y nasa aming harap na, kinausap ito ni Itay kung bakit paahon pa lamang ito, isamantalang hapon na ng mga sandaling yon at malapit nang dumilim ang paligid. At doy, sinabi niya kay Itay na nawawala ang kanyang alagang kalabaw at hindi raw maaaring ipagpabukas pa ang kanyang paghahanap sa kanyang alagang yon dahil sa baka yon ay mapaano, lalo na't hila nito ang kanyang tali. At dahil sa itong si Itay Kano ay likas na isang mabuting tao eh, at matulungin sa kanyang kapwa, lalo na't sa isang katulad ni Mang Victor na isa sa aming kababaryoy, kung kaya't walang pagdadalawang isip niyang sinabi sa kanyang, Ama Victor, ganoon ba? Hala sige, sasamahan kitang maghanap ng inyong pag-aaring kalabaw. Mahirap na, baka ikaw ay mapaano. Mga anak, mauna na kayong umuwi at sabihin niyo sa inyong inang sinamahan ko itong si Victor na maghanap ng kanyang nawawalang alagang kalabaw. Nakinig naman kami at sumunod sa mga sinabi sa aming yunitay. Kinuha niya sa aming dalang bag ang aming palaging daladalang sinaunang flashlight. Nako, maraming salamat sa iyo, Kano. Totoo ngang busilak ang iyong kalooban, ang sabi at pasasalamat ni Mang Victor kay Itay habang silang dalawa'y naglalakad na palayo sa aming tatlong magkakapatid. Walang problema sa bagay na yan, Victor. Malaki ang pakinabang ng isang kalabaw lalo na sa isang magsasaka. Kaya naman ay sayang kung ito'y madidisgrasya lamang, ang sabi pa ni Itay sa kanya. Meron silang tig-iisang mga dalang pag-aaring flashlight at magkasama na nga nilang hinanap sa kung saang lugar o parte ng gubat maaaring pumunta ang kanyang alagang kalabaw. Inikot nila ang bundok at inabot na nga sila ng mga alas otso ng gabi. Ngunit wala silang makitang kalabaw at kung meron may mga nakatali ang mga ito at hindi ang nawawalang kalabaw ni Mang Victor.
Dahilan upang mas lalo pang kabahan itong si Mang Victor hanggang sa may nakita silang liwanag di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Liwanag o ilaw na para bang nanggagaling sa isang may sinding mga tuyong inipong mga kahoy. At ito ay nasa parteng koprahan ng isa sa aming kababaryong, si Mang Rodrigo. Nakarinig din sila ng mga halakhakan na parang nagmumula sa grupo ng mga kalalakihan at parang nag-iinuman ang mga ito. Magdahan-dahan tayo sa paglalakad, Victor, at iwasan nating maglikha ng ingay. Lalakad tayo papalapit sa kinaroroonan ng apoy na yon at ng mga taong naghahalakhakan. Patayin natin ang liwanag ng ating mga flashlight. Kinakabahan naman siyang sinunod nitong si Mang Victor at buong ingat silang naglakad papalapit sa liwanag at ingay na kanilang naririnig. At dooy meron silang nakitang nasa limang mga kalalakihang nag-iinuman sa mismong loob ng lukaran nila Mang Rodrigo. Armado ang mga ito dahil nakita nilang may mga sukbit ang mga itong tig-iisang maiiksing baril sa kani-kanilang mga bewang, mga nakasombrerong pabilog. At sa gilid ng lukaray ay nakita ni Mang Victor ang kanyang nakataling kalabaw at hindi lamang ito nag-iisa kundi nasa apat ang bilang ng mga nakataling mga kalabaw. Isa lamang ang nasa isip nila noon, mga dayuhang mga magnanakaw ang mga ito ng mga kalabaw. Dahil sa hindi nila kilala ang mga ito. <laughs> Dalihan niyo! Ubusin na natin itong alak na ito at pagkatapos natin kumain ng hapunan ay lalakad na tayo. Dala ang mga ninakaw nating mga kalabaw na ito sa baryong ito. Marami pa tayong pupuntahang mga baryo at malaki-laki pa ang perang ating paghahati-hatian. Pagsang-ayon naman ang itinugon sa kanya o sa nasabing parang pinuno ng mga magnanakaw na yon ang isinagot sa kanya ng kanyang mga kasama. Nagpupuyos na noon sa matinding galit itong si Mang Victor, ngunit pilit siyang pinapakalma ni Itay Kano at sinabi sa kanya ni Itay na kinakailangan na nga nilang umalis at lumayo sa lugar na yon nang maingat upang hindi sila mapansin ng mga magnanakaw na yon. Subalit nahuli na si Itay, napigilan pa ang nooy, nagpupuyos na sa matinding galit na si Mang Victor. Inalis na nga nito sa kalubang kinalalagyan ng kanyang itak ang kanyang itak. Binuksan ang liwanag ng kanyang dalang flashlight. Naglakad ito papalapit sa labas ng lukaran kung saan ay naroong nag-iinuman sa loob ng lukaran ang nasabing mga magnanakaw na yon. Nataranta si Itay at hindi na nga niya alam pa kung ano ang kanyang gagawin.
Mga animal kayo! Kayo pala nagnakaw sa aking alagang kalabaw na kanina ko pang hinahanap at meron pa kayong at meron pa kayong tatlo pang kalabaw na pinakialaman dito sa aming bundok. Mga walang hiya kayo! Papatayin ko kayo! Ang gigil na gigil na pagkakasabi ni Mang Victor sa limang mga magnanakaw na yon habang nakaumang na ang kanyang itak at nakatutok na sa mga ito ang liwanag ng kanyang sariling flashlight. Nagulat naman ang mga ito at sabay-sabay na nga ang mga itong nagsipagtayuan. Ngunit sa halip na matakot sa kanya ang mga magnanakaw na yon ay pare-pareho pang ngumisi nang nakakaloko ang mga ito sa kanya at isa-isa na nga ang mga itong lumabas ng lukaran at hinarap si Mang Victor. Hmm. <laughs> Matapang ka, Manong. Bilib ako sa ipinamamalas mong tapang. Pero hindi ka nag-iisip. Hindi mo ba nakikitang nag-iisa ka lang samantalang kami ay ha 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 ha? Bukod pa doy, isang itak laban sa limang baril. Nagpapatawa ka ba, Manong? Di bale, total ikaw ay naririto na at ikaw pa lamang ang kauna-unahang residente ng baryong ito ang nakakita sa aming mga itsuray. Pagbibigyan kita. Sige, lapit. Lumapit ka at dito kita ililibing ng buhay. Lapit! Ang may pangungutyang sabi ng leader ng mga magnanakaw na yon kay Mang Victor matapos nitong ikasa at itinutok kay Mang Victor ang kanyang maiksing baril. Hindi ako bobo at mas lalong hindi ako duwag. Mapatay niyo man ako, pero titiyakin kong isa sa inyo ay puputulan ko ng ulo. Nang sandaling yon, nang marinig yun ni Itay na sinabi ni Mang Victor sa mga nasabing kawatan na yon ay masyado siyang nag-alala para sa kanya. Kung kaya't lumabas si Itay sa kanyang pinagkukublihan upang pigilan si Mang Victor. Ngunit nahuli na si Itay dahil isang putok ng baril galing sa hawak ng lider ng mga kawatang yon ang kanyang narinig at ang pagbagsak sa lupang damuhan ni Mang Victor, tinamaan ito sa kanyang kaliwang balikat dahilan upang ito'y mawala ng malay tao. Subalit ganoon pa may nagpapasalamat pa rin si Itay dahil sa daplis lang sa kanyang balikat ang kanyang tinamong sugat galing sa bala ng baril ng lider ng mga kawatang yon at makikita pa ang mga itong nagtatawanan habang hawak ni Itay ang katawan ng nooy. Wala nang malay na si Mang Victor.
Aba, aba, ha, ha, ha. Dalawa pala kayong ililibing namin ng buhay sa lugar na ito. Tamang-tama! Bonjing! Kayong apat! Umpisahan nyo nang maghukay-hukay para sa mga bangkay ng dalawang mga manong na ito. Ha, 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 ha! Tumayong tuwid si Tay Kano matapos niyang bahagyang ibinaba sa lupang damuhan ang walang malay na si Mang Victor. Hinarap niya ang mga ito at sinabi niya sa kanilang, makakaalis kayo sa lugar na ito o gubat na ito nang ligtas dala ang mga ninakaw niyong mga kalabaw na yan. Pero ipangako niyong wag na wag na kayong babalik pa dito. Higit sa lahat ay wag na sanang maulit pa ang katulad ng nangyari sa aking kasamang ito o sa aking kababaryong ito. Pero kung kayo'y magmatigas, nasa sa inyo na yan. Ang matapang at seryosong pagkakasabi sa kanila ni Itay na para bang hindi si Itay ang nagsasalita ng mga sandaling yon. Kung sa bagay ay ganoon kung magalit ang isang taong mabait at ito'y inabuso. Nakakatakot si Itay ng pagkakataong yon. Aba, aba, aba! Hoy, Mangmang! Bakit kami ang tinatakot mo, ha? Baka naman gusto mong butasin ko ng bala yung malapad mong noo, ano? Malademonyong halakhak naman ang Noy, kasalukuyang maririnig sa apat pa niyang mga kasamahang kawatan matapos na sabihin ang mga katagang yon kay Tay Kano ng kanilang lider ilang sandali pa'y. Boss, tudasin mo na yan. Baka ilang sandali lang ay dumating na yung mga taong baryo. Sige na, boss! Ang sabi ng isa sa mga kawatan sa kanilang lider. Itinutok na nga nito ang kanyang baril sa nooy nakatayong tuwid at hindi gumagalaw na si Tay Kano. Tama ka riyan, Bugard. Ha, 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 ha. At hindi ko nabubuhayin pang ulupong na ito. Hoy, ikaw! Sira ulong matanda. Makinig ka! Magbibilang ako ng hanggang tatlo. Pag hindi ka pa rin tumakbo, ay titimbuan ka na riyan. Ano? Pasigaw pang pagkakasabi ng lider ng kawatan kay Itay. Ngunit natapos na lang itong magbilang ng hanggang tatlo ay wala pa rin kariya-reaksyon si Itay at hindi ito gumagalaw at nagsasalita. Nakatingin lamang ito sa kanila ng seryoso. Animal, matapang ka ha? Pwes, ito sa'yo! Um! Umalingaw-ngaw ang tatlong sunod-sunod na putok ng baril sa gubat o sa mismong lugar na yon ng mismong gabing yon. Ngunit nanlaki ang mga mata ng mga ito unang nasabing mga kawatan na yon dahil nakita nila sa kung papaano lumihis lang ang mga bala ng baril hanggang sa sabay-sabay na nga ang mga itong nagpaputok ng baril sa mismong katawan ni Itay. Subalit yun at yun pa rin ang nangyayari. Kusang lumilihis ang kanilang mga bala sa katawan ni Itay. Ah, anong klaseng tao ka?
May, may sa maligno ka! Ang nasisindak na pagkakasabi ng Noy, isa pa sa mga kawatang. Makikita itong nanginginig na at halos mabitawan na nga nito ang kanyang hawak na baril. Ganoon din ang kasalukuyang Noy. Makikita sa iba pa sa kanyang mga kasamahan. Hindi ko alam kung bakit, pero ito ang inyong pinili. Hindi ko rin alam kung ano ang idinidikta ng isip ko ngayon. Ang makahulugang pagkakasabi ni Itay sa kanila habang makikita na itong paunti-unti na nga niyang binubunot o inilalabas ang kanyang matalas at alagang-alaga sa hasang itak. Dahilan upang, Ta- takbo! May sa demonyo ang taong yan! Nag-unahan na ngang kumaripas ng takbo ang mga ito at naiwan nila sa mismong lukaran ang kani-kanilang mga dalang kagamitan. At nang tuluyan ng makalayo ang mga ito'y, doon pa lamang si Itay nahimasmasan at parang maging siya may hindi niya alam kung ano ang kanyang ginawa at mga sinasabi. Ginising niya ang nooy wala pa ring malay na si Mang Victor sa paraang kanya itong tinapik-tapik sa kanyang balikat na walang tinamong sugat at binanggit niya ng paulit-ulit ang kanyang pangalan. At nang ito'y magising na'y halos ito'y tumalon dahil sa naalala niya kaagad ang ginawang pagbaril sa kanya ng lider ng mga naturang kawatang iyon. Shoutout po kay na Boss Jake Alcala, kay Boss Jackie Mata, kay Ma'am Maria Teresa Jobson, si Boss G C Mata. Shoutout po kay Mama, shoutout po kay Ma'am Pardo Lota, sa Paguyo Family and Pardo Family from Saudi Riyadh. Shoutout po sa mga taga North Caloocan at Duran Family. Shoutout po kay Boss Laguda Erle. Shoutout po kay Boss Wilfredo Diaz at sa kanyang asawang si Ma'am Marilyn Diaz at sa kanilang mga anak na si Boss A J Diaz, Mirasol, Andro, Mayra, Carla at Wilfredo Diaz Junior Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga boss. Shoutout po kay Nanay Lukring ng Iloilo. Nanay Lukring, maraming maraming salamat po sa inyong palagiang pakikinig sa ating mga kwento sa ating channel na ito. Shoutout po kay Boss Leonard Elfas ng L C Blancos Coco Lumber and Furniture dyan po sa Putot, Libmanan, CamSur. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po kay Boss Giovanni Magiriano, kay Ma'am Pia Arnaiz Jans, kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria, kay pareng Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguerra, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Brediente Brediente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Infleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.